Magandang gabi po, Idol. Uh, tawagin niyo lang po ako sa pangalang Carlo. Hindi ko alam kung bakit ko pa sinubukang isulat to. Siguro kasi hanggang ngayon, kahit gaano ko pilit kalimutan, nasa puso ko pa rin siya. Si Sarah. Ang babaeng dumating sa buhay ko nung panahong hindi ko inaasahan at umalis nung oras na hindi pa ako handa. Sa unang pagkikita namin, Idol, hindi ko agad alam na siya na pala yung taong magpapabago sa takbo ng mundo ko. Simple lang siya pero may ngiti siyang kayang gawing maayos ang magulong araw ko. Kung dati-rati gumigising ako para sa kape, ngayon siya na ang dahilan kung bakit ako nagigising araw-araw na may sigla. Siya na rin ang dahilan kung bakit ako natutulog gabi-gabi na may ngiti. Pero minsan, Idol, kahit gaano mo kamahal ang isang tao, hindi mo pa rin maiiwasan na hindi kayo magtatagpo sa tamang panahon. Ako handa na. Handa akong mahalin siya, alagaan siya, ipaglaban siya. Pero siya, may mga pangarap pa siyang gustong makamit. At ako, kailangan kong matutong maging masaya habang pinapanood siyang abutin yon kahit wala ako sa tabi niya. Ang hirap, Idol, kasi paano mo pipigilan ang pusong umaasa kung bawat tibok nito, pangalan niya ang isinisigaw? Paano mo sasabihing tama na kung lahat ng dahilan mo para lumaban ay siya? Lumipas ang mga buwan, wala na kaming komunikasyon. Pero sa tuwing makikita ko ang mga litrato niya online, napapangiti pa rin ako. Hindi dahil umaasa pa ako, kundi dahil masaya akong nakikita siyang masaya, kahit hindi na ako ang dahilan. Ngayon, Idol, tinatanggap ko na. Hindi ko na siya mahihintay. Hindi dahil ayoko, kundi dahil alam kong minsan mas kailangan mong palayain ang taong mahal mo para lumipad siya sa direksyong gusto niya. At kung sakaling marinig mo to, Sarah, salamat. Salamat sa mga alaala, sa mga ngiti, sa mga gabing puno ng tawanan. Salamat dahil ikaw ang nagturo sa akin kung ano ang ibig sabihin ng tunay na pagmamahal. Yung marunong maghintay, pero marunong ding bumitaw kapag kailangang bumitaw.
Hanggang dito na lang siguro, Idol. Hindi ko man siya nakamit, pero ipinagmamalaki kong minahal ko siya ng buo. Kahit sa huli, ako lang ang naiwan. Carlo, alam mo, sa bawat sulat na tulad nito, lagi kong naalala, no? Kung gaano kasimple pero kasakit magmahal. Tama ka, minsan hindi sapat ang pagmamahal kung hindi kayo sabay sa tamang oras. At mas mahirap pa yung marunong ka magparaya, hindi dahil sumuko ka, kundi dahil mas gusto mo makita siyang masaya kahit wala ka. Ang totoo niyan, Carlo, hindi mo kailangang makasama ang isang tao para manatili siya sa puso mo. May mga pag-ibig talagang itinadhana lang para turuan tayo kung paano maghintay, kung paano masaktan, at kung paano bumangin, bumangon muli. Kaya sa lahat ng tulad ni Carlo, huwag niyo ikahiya ang pagbitaw. Dahil minsan sa pagbitaw, doon mo talaga mararamdaman kung gaano ka lumalim magmahal. And take note, no? Ang tunay na pag-ibig, hindi nasusukat sa kung sino ang nagtagal, kundi sa kung sino ang nagmahal ng totoo.